Bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-125 anibersaryo ng Philippine Civil Service, nagsagawa ng espesyal na aktibidad ang Pamahalaang Lungsod ng Cabanatuan sa pangunguna ng City Human Resource Management Office o HRMO na pinamagatang Ask the Experts, a Health and Wellness Seminar nitong September 19, 2025. Layon ng seminar na ito na mapalakas ang kamalayan at kaalaman ng mga kawani ng lungsod hinggil sa kahalagahan ng kalusugan at wellness, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa mental at emosyonal na kalagayan. Tinalakay sa naturang aktibidad ang iba't ibang paraan upang mapanatili ang malusog na pamumuhay, kabilang ang tamang nutrisyon, regular na ehersisyo, stress management at work-life balance. Ayon sa HRMO, ang ganitong uri ng seminar ay bahagi ng mga programang nakatuon sa kapakanan ng mga empleyado bilang pagkilala sa kanilang mahalagang ambag sa epektibong paglilingkod sa publiko. Sinabi ni Josephine L. Reyes, HRMO Head, na sa pagdiriwang ng Civil Service Anniversary, hindi lamang kinikilala ang galing at sipag ng mga lingkod bayan, kundi binibigyan din sila ng oportunidad na mapangalagaan ang kanilang sarili. Kabilang sa mga panauhing tagapagsalita ay mga eksperto sa larangan ng kalusugan at wellness na nagbahagi ng mga makabuluhang impormasyon at tips para sa mas produktibong pamumuhay. Nagkaroon din ng open forum kung saan malayang nakapagtanong ang mga empleyado tungkol sa kanilang mga isyung pangkalusugan. Mainit na tinanggap ng mga dumalong empleyado ang naturang seminar na anilay isang positibong hakbang tungo sa mas maayos at malusog na workplace environment. Patuloy ang suporta ng city government sa mga ganitong aktibidad na nagpapalakas hindi lamang ng katawan kundi ang kabuuang moral at well-being ng mga lingkod bayan ng syudad. Upang mas paigtingin ang laban kontra sa pagkalat ng pekeng balita sa social media, pinangunahan ni Police Colonel Herel L. Bruno, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO, ang isang consultative meeting na may temang War on Truth na ginanap sa lumang gusali ng Nueva Ecija Provincial Capitol sa lungsod ng Cabanatuan.
Dinaluhan ang aktibidad ng NEPPO Command Group at staff, mga Chief of Police, Force Commanders at mga Public Information Officers, PIOs at CAD PNCOs mula sa iba't ibang bayan at lungsod ng lalawigan. Layunin ng pulong na ito na pagtibayin ang mga hakbang laban sa misinformation, disinformation at malinformation na patuloy na kumakalat sa digital platforms, isang isyu ng lipunan na hindi lamang nagpapahina sa tiwala ng publiko, kundi direktang nakakaapekto rin sa imahe, kredibilidad at gampanin ng Philippine National Police o PNP. Bilang mga tagapagsalita, ibinahagi nina Ms. Camille Nagaño mula sa Provincial Information Center Management, Police Captain Franklin D. Sindac, Deputy Chief ng PPSMU, at Police Lieutenant Esteban E. Villarmino, Chief ng PCRTNE, ang kanilang kaalaman ukol sa mahusay na pamamahala ng impormasyon, responsableng paggamit ng digital platforms at kahalagahan ng makatotohanang komunikasyon sa hanay ng kapulisan. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Police Colonel Bruno ang tungkulin ng bawat pulis sa pagtataguyod ng katotohanan. Aniya, ang bawat pulis ay may pananagutan bilang tagapagbantay ng katotohanan. Napakahalaga ng tamang impormasyon at transparency sa pagpapanatili ng tiwala ng publiko sa PNP. Hinihikayat niya ang lahat na maging aktibo sa pagsugpo ng maling impormasyon at palalimin pa ang pakikipag-ugnayan sa mga komunidad upang itaguyod ang tama, tapat at makabuluhang impormasyon. Sa pamamagitan ng ganitong inisyatiba, patuloy na pinapakita ng NEPPO ang dedikasyon nito sa pagiging haligi ng katotohanan sa gitna ng hamon ng makabagong komunikasyon. Layuning higit pang maiparating sa pambansang pamahalaan ang tunay na kalagayan ng sektor ng agrikultura, partikular ng mga magsasaka ng palay. Isinagawa ang isang malawakang konsultasyon noong nakaraang linggo sa lalawigan ng Nueva Ecija, kilala bilang Rice Granary of the Philippines. Ang Nueva Ecija Rice Farmers Consultation ay dinaluhan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang samahan ng mga magsasaka sa lalawigan, mga opisyal ng lokal na pamahalaan at ni 3rd District Representative Julio Cesar J. Vergara. Sa nasabing konsultasyon, tinalakay ang mga pangunahing isyu na patuloy na kinakaharap ng mga magsasaka.
Kabilang sa paksa ay ang pagbaba ng presyo ng palay sa merkado, pagtaas ng gastos sa produksyon tulad ng pataba, binhi at irigasyon, pagkakaroon ng kakulangan sa subsidiya at ayuda mula sa gobyerno, kakulangan sa pasilidad sa imbakan at post-harvest facilities, ang mga epekto ng Rice Tariffication Law sa kabuhayan ng mga lokal na magsasaka at ang kahalagahan ng makabagong teknolohiya at mekanisasyon sa pagsasaka. Sinabi ni Cong Jay na sa ganitong mga pagpupulong, nalalaman ng isang mambabatas ang mga hinaing at mga pangangailangan ng kanyang kadistrito na siyang dadalhin sa Kamara upang isabatas. Dito aniya naririnig ang boses ng mga tunay na nasa lupa at palayan. Dagdag pa niya, ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa pagitan ng mga magsasaka at mga tagagawa ng polisiya ay mahalaga upang makalikha ng mga batas na tunay na makatao, makatarungan at makatutugon sa mga isyung panlipunan sa kanayunan. Sa huli, binigyang diin ng mambabatas ang kahalagahan ng bayanihan at pagkakaisa. Ani Cong Jay, ang pagmamahal sa bayan, pagkakaisa at pagkakaunawaan, ito ang higit na kailangan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Ito ang kailangan ng ating bansa. Ang konsultasyong ito ay inaasahang magsisilbing tulay upang mas mapalakas ang suporta ng pamahalaan sa mga magsasaka, maisulong ang agrikultural na modernisasyon at matiyak ang seguridad sa pagkain ng bansa sa gitna ng patuloy na pagbabago ng klima at pangdaigdigang ekonomiya.